Uy, may dam. Ang galing. Laki naman ng ilog na to. Ang galing oh. Anong lugar kaya to? Comment down below guys kung alam nyo tong, kung anong lugar to. Kung Barrera Senior o Barrera Junior. Ganda naman. Nanghuli pa ng isda oh. Ganda. Ito pa lang pala ang Barrera Junior. So ayan. Barrera Junior. Mini Tiangge. So ayun, tagusin na natin. Shoutout po sa ano, lahat ng taga ano, Barrera Junior. So ayan. Hindi ko lang alam kung ano pang nakakasakop ng malaking ilog na yun. So yun, comment down below na lang kayo guys kung alam nyo kung ano yung nakakasakop nung ano na yun. Ah, ah. Akala ko sementado na lahat. Ba't ganun? Meron pa ring lubak. So ayan, first time kong pumunta dito guys. First time kong pumunta dito, nakamotor. Kahit nakatruck, hindi pa ako rito nakakapunta. So ayun, makikiraan po. May nakakasalubong tayo. Teka, gigilid tayo. Okay. Bumabiyahe siguro sila. From Barrera Senior, Barrera Junior, Maluban, puntang Poblacion Lupi. Yun oh. So Barrera Junior pa rin to. Ay, multipurpose building ng Barrera Junior. Yun oh. Multipurpose nila. Okay.